Nature trip ba ang hanap nyo na 2 hours lang ang layo mula Metro Manila? Tara, samahan nyo ko sa nadiskubre ko. Dito nga, eh mae-enjoy nyo ang napaka-instagrammables na views. Pwede mong isama yung tropa mo, pamilya mo, at syempre, yung marites nyong kapitbahay. <laughs> Nasa halagang 3,500 for 10 packs pag weekdays, 4,500 naman pag weekend. At kung marami naman kayo magbabarkada o pamilya, meron sila ditong pang 20 to 30 packs for only 10,000 pesos pag weekdays, 12K naman pag weekend. Dito nga pwede kayong mamili kung cabin A or cabin B at ang kagandahan dito, naka-private na at exclusive lang para sa inyo. Dito nga sa cabin A, meron silang malawak na swimming pool na pwede sa bata, matanda, may ngipin man o wala. <laughs> Meron niyang kasamang balcony na may duyan, tumba-tumba, dalawang kwarto na kasya ang 8 tao. May malinis na dalawang CR, meron din niyang camping tent na tanaw ang kagandahan ng kabundukan ng Marilaque. At libre nyo rin magamit dito sa cabin A ang kanilang kitchen na kompleto na sa kagamitan. At dito naman sa baba, may malawak kayong place na pwedeng kumain, mag-video okay at syempre mag-inom. Bahala na kayo sa trip nyo. Dumako naman tayo dito sa cabin B na talaga naman nagustuhan ko. Paano ba naman kasi meron niyang balcony na kita ang Sea of Clouds sa kabundukan ng Marilaque. May mga sopa na talaga namang napakalambot. Meron din niyang dalawang kwarto sa baba at sa itaas. Meron din dyan extra foam na pwede nyo rin ilatag. May sariling kitchen na kumpleto na rin sa kagamitan. May CR na panlalaki at pambabae. At meron din tong sariling swimming pool na talaga namang pang instagrammable at aesthetic ng background. Bukod pala sa dalawang swimming pool nila, meron ditong napakalinis na ilog na pwede kayong magtampisaw habang nagkwekwentuhan. At sa mga gustong malaman to, dito lang yan sa Lagusan de San Andres na located sa Sitio Ilaya, Barangay San Andres, Tanay Rizal. At wazeable naman sila at madali nyo lang matutunton. Dito ko nga sinelebrate ang aking kaarawan kasama ang Team Buang. Napakasolid nga ng experience namin dito at talaga namang nasubok ang aming mga motor. Mula nga dito sa Taguig, 2 hours lang pala ang biyahe namin patungo dito. Dinaanan namin ang Antipolo, Boso-Boso at Marilaque. Eh kahit umuulan nga, eh talaga namang palag-palag kami. Pagdating nyo nga dito sa may arko ng San Andres, tumbukin nyo lang yan. Pag nakita nyo itong pakaliwa, pasukin nyo, may trail kayo na pagdadaanan.
Ito na, lubak-lubak na to, pare koy.
Pag nakita nyo tong puno sa may kanan, ay matatanaw nyo na ang Lagusan de San Andres. Dito nga sa kanilang kitchen na kumpleto sa kagamitan ay nagluto kami ng sinigang na baboy, hipon, talong at alamang. Bago pala kayo pumunta dito, kailangan meron na kayong dalang lulutuin para wala nang abala sa inyong kasiyahan.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you. Blow, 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 blow. Pare ko yo. Nakakuha tayo dyan, pare ko, kanin. Kain na tayo, pare ko. Kain tayo, mga tropa.
Pagkatapos nga namin kumain dyan ng tanghalian, inunahan na ng tropa itong napakalawak nilang swimming pool. At take note, walang chlorine yan na galing yan sa bukal na nanggagaling sa bundok na malapit sa kanila. O di ba? Napaka-solid nun. At syempre, hindi-hindi rin natin papalampasin at susubukan itong napakalinis nilang ilog.
Ano yan? Buda? Hindi.
Pagpasok nga namin sa loob, sinimulan na namin magkantahan at mag-inuman. Inunahan na yan ni Michael at Jamen.
Ba't may kalamansi yan, pre? Solo, solo. Solo, solo lang, solo.
May sakit eh.
Hey!
Kinagabihan nga ay nagluto kami nila Kuya Jordan at Jamen ng adobong manok at pritong manok.
Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Lord, maraming maraming salamat sa pagkain namin ngayon ngayong araw.
Sabaw na lang kayo, sabaw.
Paggising ko nga ng umaga dyan, ito talaga yung inabangan ko, yung Sea of Clouds. Napakatahimik, tanging huni lang ng ibon ang iyong maririnig. Ay napakasarap talaga magkape pag ganito kaganda yung view. At habang niluluto nga ng tropa yung aalmusalin namin, eh naligo muna ako sa napakasolid at napakaganda nilang swimming pool. Eh kaso plakda yung dive, <laughs> Maya-maya nga lang, gising na rin yung mga tropa. Kita nyo, may paunat-unat pa oh. <laughs> At ang niluto pala naming aalmusalin dyan ay tuyo, hotdog at itlog na may mainit na kanin.
Anak, Espiritu Santo. Amen. Lord, maraming salamat po sa opportunity ngayon na natanggap namin mga blessing at sa resort na to na napakaganda, marunong sila mag accommodation ng tao. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name, I pray. Amen. Amen.
Happy birthday, Jamen. Happy birthday, Jamen. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jamen. Woo! Bakbakan na! Yan mga pare, oh, almusal na kami. Almusal namin dito, hotdog pati yung tuyo, pati yung ano, yung itlog. Food trip na tayo mga tropa. Unahin muna natin yung ano, ulo ng ano.
Pagkatapos nga namin kumain dyan, eh sinulit namin yung 22 hours na stay namin dito sa Lagusan de San Andres. At bago kami umalis dito sa may Lagusan de San Andres, nagluto muna kami ng tanghalian para di kami magutom sa biyahe. At ang niluto namin dyan ay adobong bangus, pritong tilapia at naglagay kami ng pakwan.
Ng Anak, Espiritu Santo.
Hoy, marap kayo. Ganador.
Hindi ako kumakain ng isda. Marte. Marami raw tinik. Hindi ka marunong kumain ng isda. Pre, kaya tayo. Dito.
Pagkatapos nga kumain, eh uwian na, isa na namang alaala na di malilimutan ng sambayanang Pilipino. Kaya kung nakaabot ka sa dulo ng video na to, huwag mong kakalimutan i-follow yung page ng Lagusan de San Andres. Ang masasabi ko lang, napakasolid ng venue nila at mababait pa yung owner at caretaker. Kaya kung ako sa inyo, yayain mo na yung tropa mo, pamilya mo, mag-book na kayo dito sa Lagusan de San Andres. At ito pala yung mga ino-offer nila para sa kanilang venue. So paano, hanggang dito na lang muna. Kita-kita ulit tayo sa mga susunod na video ha. Bye-bye! Kita mo, may nasiraan pa at hinatak. <laughs>